Oh, yes. Ah, sit, slide siya. <laughs>
As
Napasok sa loob yung slide niya.
if you
Ayun, naglalaro. Naglalaro na siya sa loob. Oh.
Yes, I was.
So, nilabas ko yung ano, yung table niya. Kasi hindi siya komportable doon sa loob. Natatakot siya. Okay, backslide. Backslide po.
Presented previous
Yeah? Make it backslide po. Backslide. No backslide?
symbol
<laughs> Nice yung toys niya dito. Pinagpatong ko yung dalawa.
of
Natin siya sa loob. Yuyu!
You asked me what I want.
<laughs> Ay, siya nalalabas. Ay, no!
Is you
<laughs> Ayan. Ah, diba? Nilagay ko yung slide. Yung slide doon. Tapos yung ibang toys niya, ilalagay niya dyan sa slide. Tapos papasok doon sa castle na yan. Papasok doon sa castle yung toys niya. Ayan, oh. Dito yung slide, tapos papasok doon sa... Ha? Hi, guys!
Hi guys!
How are you? Ah, tignan mo. Tignan nyo, guys. Oh. Ah, diba? Maliit lang yung bahay namin. <laughs> Lalo siyang lumiit, tas gumulo. Isa pa lang yan. Isa pa lang. Nanay, isa pa lang.
Oo, paano pagka babae yung isa?
Ah, paano kaya kung magiging, kung babae yung isa, no? Let's see, guys. Kasi magiging... Ah! Mm! <laughs> Ayan. <laughs> Yun, nagwawala siya sa loob. <laughs> Ay, lumabas. Ah, diba? Ayan. Ah, diba? Oh. Yun, ganun yung ginagawa niya. Lahat ng toys niya, i-slide niya. Mamaya, papasok doon sa castle.
My daughter's caring about her
Kaya nilabas niya yung...
Smile sa camera. Smile in the camera.
Kaya nilabas niya yung table. Yeah?
Smile!
You like the castle?
I think so.
Baby?
But then
You like it?
You like your...
I will die soon.
<laughs> 2 years namin siyang natago, imagine.
I will not die from any
Kasi di niya na-appreciate yung mga toys niya before. Maliit pa siya eh. So ngayon niya palang nalalaro yung mga binigay sa kanya. Binigay nga pala yan ng ano.
He said,
Binigay nga pala yan ng pasahero ko nung nagka-car lift ako. Oo, shout out ate. <laughs> Ayan, salamat. Oh. Ayun, maglalaro na siya. Manonood naman siya ngayon. Tinamad na siya maglaro. <laughs> Lobat daw, lobat. Lobat daw, lobat. Ayun. Ayan yung cellphone.
Daddy,
Ayan. You watch na. Ayan. Oh, eat your cookies and drink your milk, baby. Drink your milk, please. Drink your milk. Please po, shake. Shake before you drink your milk. Show them how to shake your milk. Show how to shake. Shake, shake, shake.
Shake, shake, shake.
And then, drink it all around. Ah, drink na. Wow. Yeah. Very good. Ah, ayun na. Ah, eat your cookies. Yusuf, eat your cookie. Twix. Ah. Tingnan niyo yung chocolate. <laughs> Ah, diba? Hindi naman siya mahirap alagaan. Cute, cute. Kiss? Kiss, tatay? No. Me, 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 kiss. Mwah, yabu. <laughs> Ay, kiss din. <laughs> Hinalikan din niya yung sarili niya. Okay, guys. Bye-bye. That's for tonight. That's for tonight. Kabalbalan namin ni Yusuf. <laughs> Happy Monday. Good night.